Siya na yung nag-iisip para sa'yo. Ingatan nyo rin yung sa dark psychology. Rampant yan ngayon sa internet. Pag nagkamali ka, patay ka.
Eto sir, may isang question si Remon Amigos Marag. So, yes.
Remon, okay, go.
Sabi niya, kapatid na Chichester, anong signs na nakakulong sa malalim na psychological manipulation?
Kapag ginagawa mo na lang lahat ng gusto niya, hindi ka na kailangan mag-isip. Malalim na psychological manipulation yun. Siya na yung nag-iisip para sa'yo. Tapos ine-execute mo na lang lahat ng gusto niya. Gusto niya, gusto niya. Hindi mo na kailangan mag-isip. Yan, dark psychology gamit yan. Ingatan niyo sarili niyo sa dark psychology. Kasi masyadong rampant yan ngayon sa internet. Yun nga kagandahan eh. Buti na nga lang kamo, rampant na ngayon yung dark psychology sa internet. Bakit? Kasi you will know how to combat that. Yun ang problema ng mundo ngayon. Tangina, in case hindi nyo namamalayan, ha, merong mga bansang minamanipula mismo ng mga tao. Pinakamagandang halimbawa, North Korea. Diba? Naka-dark psychology yun. Sobrang dark ng psychology nila. Pag nagkamali ka, patay ka. Tapos tinatanggap ng mga tao yun kasi wala silang choice. Sinasamba na nila na halos Diyos na nila yung Kim Jong-un. So naka-dark psychology yung buong bansa. Ingatan ninyo sarili ninyo sa dark psychology. Remember, always remember, sa lahat ng pagkakataon, na lahat ng tao may kani-kanyang interes. Pag interest niya lang yung importante, tapos hindi importante yung nararamdaman mo o yung interest mo, kasi yung sa kanya lang yung importante, puta, manipulation yan. Ingatan niyo sarili niyo sa ganyan. Yun ang sagot ko ron. May mga libro nga ako rito ng mga dark psychology. Eh.